Solo flight.
Sakit ng dibdib ko.
Umiyak. Ay, nako. Wala eh. Ayan mga idol. Magandang tanghali po pala sa inyo lahat. Dumating na yung araw mga idol na ano ba? Nakakalungkot. <laughs> Nakakalungkot ngayong araw na to. Hmm.
I'm going to uh, to uh, to
Yan, bali, magandang umaga po pala. Ay, tanghali sa inyo lahat dyan mga idol. No? Kagabi, nung sinabi ko sa inyo na mangiilaw tayo, hindi kami nakapunta ni Muy Muy kasi sobrang lakas ng ulan, no? And wala talagang madala sila ngayon mga idol na ano ba, yung mga alimasag. Yan, no? Basa ba? Sobrang lakas ng ulan tapos ang lakas ng hangin. Hindi kami nakapangilaw kagabi, no? Napospon yung lakad namin ni Muy Muy kagabi. Kaya wala na lang yung ano, hindi na lang makakapagdala sila mga idol, no? Kaya hatid pala namin ngayon mga idol sila Muy Muy. Andun na sila, nauna na sila, no? Sa kalsada nagantay. Bali ngayong araw na to, twenty-seven. Ngayon na po sila aalis. Pupunta na sila ng Manila, ano? Doon na sila makikipagsapalaran. <laughs> Kaya medyo ano din, no? Malungkot din talaga kami mga idol. Hmm. Malungkot, maano. Malungkot yung nararamdaman namin. Lungkot talaga yung nararamdaman namin, no? Kasi nga simula pa nung pagkabata, magkasama na kami. Kung kailan kami lumaki, <laughs> nag-asawa, ngayon na magkakahiwalay ba?
Nag-asawa.
Pero kailangan mga idol. Ah, ganyan naman talaga yung buhay. Dito, itong bahay na to, wala na tong tao mga idol. Si Nervin na lang yung titira dyan, no? Dito sa tindahan.
Tukuan ko yan. Matali ko rin ito.
Bali, ano na. Ganyan talaga yung buhay. Kumbaga kung saan talaga, ano, kung saan ka dadalhin ng palad ba. Doon sila makikipagsapalaran. Ito yung mga gamit nila, oh. Hmm, be, pawak mo sila. Nauna na sila doon mga idol. Bali, nagdala sila ng mga gamit. May mga ano to, salbaro, tinapay.
Mga
Tapos yung mga gamit din nila, hindi ko na pinadala yung ibang gamit nila mga idol kasi masyado nang madami. Sabi ko, hindi na ba kayo babalik dito pag dinala nyo lahat? <laughs> Para pag bumalik sila, no, may magagam- magagamit sila. Susubok lang to sila doon mga idol na ano, may pagsapalaran sila doon. Kasi si Princess, taga ano talaga. Doon talaga si Princess pinanganak din sa Manila, no. Bali, kami na lang dito. <laughs> Napaka ano na. <laughs> Ay nako mga idol.
mga idol.
Nakakalungkot talaga. Yan. Gilak to nimo be? Ha? Ano man? Eh, asan tanawon? Tingnan ko lang yung ano, bahay mga idol. Ay nako.
Kung ako lang no, yung magdidesisyon, ah, hindi na eh. Hindi na kailangan, ano no, hindi na pwede, kailangan pupunta pa ng ibang lugar. Kasi andito lang naman yung ano mga idol. Oo. Dito lang naman yung ano no, kahit saan lang naman yung pera makikita mga idol. Pero wala din ako magagawa eh. Wala din talaga akong magagawa kasi desisyon din nila yan, pamilya din nila yan. Hindi ko pwedeng pigilan mga idol. Kahit masakit man sa kalooban no, pero yun na nga, tanggapin natin, wala tayong magagawa mga idol. Ah. Yan, kailangan ko na yung ano mga idol. Yung ano ba kasi yung aso, minsan umaano dyan, yung kinakalmot yung pintuan. Silip ko sa inyo mga idol. Vlog natin ngayon. Ayan no. Yung i-vlog ko na lang din mga idol. Papakita ko sa inyo ba. Baka magtaka kayo mga idol, hindi nyo makikita si Moy Moy dito. Kasi umalis na. Lagi sila gumawa. Eh mga idol oh.
Mga idol, pa Manila yung muna tayo <laughs> mga idol.
<laughs> Hindi na sila mapipigilan mga idol.
Babalik naman kami dito mga idol eh, pag ano.
Hmm. Pag
Siyempre, pupunta muna tayo sa ano nito, mga magulang nito.
Pag nagkaapo na sila. Pabalik sila.
oh, kung kung saan dadalhin ng tadhana ba?
Because we are change to be Manila.
<laughs> Yan, kita-kita tayo mga idol ha. Dito na kami sa terminal mga idol. Tulog si Maybin.
Kuya Chu, Ambot.
Ambot.
Ay,
Bye-bye, Jel. Bye-bye. Bye-bye, Angel. Ah. <laughs> Andun si Moy Moy, nagano sa van. Kung magkano yung pamasahe kasi ito mga idol malalaki.
Paano lang?
Tagpila?
one eighty ra daw nito ha.
one eighty?
Oh.
Ah, tara.
Wa, kanina daw. May go masiguro nino.
Kani? Ano yung mabuwak?
Oh, kana ari lang likod ya. Dire oh.
Sige na. Ari mo sakay.
Pwede ra ari likod na.
Oh, hindi. Ay, lagi larga to.
Oh.
Bye-bye, Day. Bye-bye. <laughs> Bye-bye dito, may. Amping, ma.
Yeah.
Ah, sige, tara. Amping mo.
Dito na kami mga idol. Perting ano, napakatahimik na. <laughs> Ang bahay nila mama malaki mga idol, napakatahimik na talaga. Bali, ano na, pina, ha?
Baligibain na namin to.
<laughs> Gibain na lang siguro yan mga idol. Total, wala namang ano eh. Wala na namang nakatira eh. Ay, nako. Kakalungkot. Nakakalungkot sa pakiramdam. Ay, nako mga idol. Hindi natupad yung ano no, yung sabi ko dati. Ay, di na, ano naman siya. Kung naalala niyo pa yun mga idol, sabi ko na yung pag nag-vlog ako, pag sakali papalarin tayo, gusto ko na magkatipon-tipon kami lahat magkakapatid, no. Natupad siya. Pero saglit lang. Ano din, yung magkakalayo din kami. Bali yung hindi lang nakapunta nung kasal ko, yung ate ko lang na pinakapanganay sa amin. May kawala ng gana bumaba mga idol. Nalungkot din yan. Siyempre, yung pinagsamahan mga idol. Kasi kami-kami din lang naman dito nagtutulungan. Kung ano yung ulam namin, ano yung makakain namin, nagsishare kami ba? Nakakalungkot lang sa pakiramdam. Kasi pag gusto kong mamana sa dagat, andyan si Muy Muy. Pag wala na akong yayayain na ano ba, <laughs> na sasama sa akin na mamana mga idol. Ay, pero okay lang yan mga idol. Magkikita pa naman kami. Pero mga taon din yung lilipas no. Ilang taon din bago magkita ulit. Wala talaga tayong magagawa kasi yung <laughs> ano, kung sa tingin nila, yung pupuntahan nila makakabuti para sa pamilya niya, kami susuporta lang din kami no. Kahit ano man, kahit labag man sa kalooban, ay tanggapin na lang mga idol no. Solo flight. Napaka ano na talaga, yung kagaya dati mga idol ba na maingay, maraming tao dito sa amin. Diyan si mama nakatayo, nag ano, nagagawa ng salbaro. Tapos dito sila Muy Muy, maingay yung bahay kasi andyan si Angel. Ngayon wala na. <laughs> Mingaw pasta ng mingaw mga idol. <laughs> Ah, kami-kami lang. Kagaya dati. Nung wala pang bagyong ulit, kami lang ulit yung natira. Kasi andun din sila sa Manila mga idol no. Nakasanayan na lang. Tingnan ko lang sa loob kung ano yung mga naiwan nila dito. Kasi hindi ko pinaano. Si Nerby dito, si Nerby natutulog mga idol. Ay, kwarto ni Nerby. Ang daming ano, daming labahin ba. Ay, ito.
Ang gamit nila Muy Muy. Tsaka kay mama. Madilim nga lang dito mga idol. Ano ko pa to? I-arrange ko ba to, no? Kasi ito yung kusina dito. Ayan. I-ano ko ba to? Panglilinisin ko ba to ba? Ay! Tahimik na ng kapaligiran mga idol. Napakatahimik na dito sa loob. Ito, dito yung kwarto nila. May nakaano pa. Wala na naman siguro silang naiwang gamit. Mga ano, mga unan. Ay. Okay, idol. Linisin pa yung iba, no? <clears throat> Yung kaldero lang naiwan nila Muy Muy. Sabi ko sa kanya, ayaw mo bang dalhin yung kaldero tapos yung gasol nyo? Sabi niya, doon lang niya. <laughs> Bibili na lang daw sila doon kasi mas mura daw doon mga idol. Malaki din yung binayaran nila doon sa van. one eighty sa bagahe mga idol. Dalawa. Ah. Kumusta? Ha?
Open.
Ayoko magsalita. Sakit ng dibdib ko.
Ha?
Sakit ng dibdib ko.
Open.
Bakit?
Open.
Ha?
Ma.
Bakit?
Wala!
Kanina pa lang mga idol, tumutulo na yung luha ni Maica, no? Siyempre.
Open.
Kakalungkot. Hindi, hindi na. Magkikita din naman tayo. Magkikita-kita din naman tayo eh. Eh, umiyak na si Maica mga idol. <laughs> Ay, nako. Wala eh. Nag-asawa tayo dito para iwan. <laughs> Dito lang talaga yung siguro yung ano natin, yung papel, no. Babalik naman yung sila, no? Umiyak na si Maika. Umiyak pa si Maica mga idol. Kanina pa lang gumagawa kami sa baro. Tumutulo na yung luha niya. Iniisip niyo ba? Gumawa kami sa baro. Lulutuin na ito mga idol.
Yan, mga idol. Magsha-shoutout daw si Binbin mga idol. Dali kuya. Kuya. Come here na dali. Shoutout ka mga idol. Ah, si Maica mga idol, wala talaga sa mood no, hindi umiimik. Nag-ano din yan no. Kasi lalo na kay Angel, malapit siya kay Angel mga idol ba. Pag nag, nakikita siya, nakikita siya ni Angel, tumatawa si Angel mga idol. Kaya nalungkot din talaga yung isa mga idol no. Yung pagkita niya na umalis <laughs> na nga mga idol eh. Wala talaga. Ganon talaga mga idol eh. Ganon talaga yung buhay, di ba? Ang importante, ano, yung magkakasama kami dito mga idol.
Sit down.
Dahil shoutout dali. Yan. Shoutout po pala mga idol no. Shoutout kay Bubis Arnel Laulita.
Sit down.
Kay Ace Induso.
Sit down.
Kay Jimar Kalibay.
Sit down.
Kuya Ganggang.
Sit down.
Kay Mark James Abulincia.
Sit down.
At sa kanyang misis na si Ma'am Geraldine Salapao.
Sit down.
Kay Ariel Bungo.
Sit down.
<laughs> Pakyar T V.
Papia.
<laughs> Taga ka niya ha? Taga ka. Ayaw. Kay Leon. Ito? Lionel Sigubia.
Sit down.
<laughs> Kay Chu de la Cruz.
Sit down.
Ayan, kay Ma'am Sharon Murata.
Sit down.
Ma'am Maripil Santa Ana.
Sit down.
Kay Rojoy Fishing Adventure.
Sit down.
Randy Bermudez.
Sit there.
Ay, kay Ate Jocelyn Mangubat.
Backyard.
Tarong nga shoutout kuya.
Sit down.
Kay Nonoy Kuyo. Ayan, shoutout po idol no.
Sit down, mga idol.
Tsaka kay ano din, kay Walter Tuquid, shoutout po sa inyong lahat mga idol no. Bali yung Carlo Minoria, shoutout sa idol. Yung alimango pala na hindi natin nakuha nung kahapon mga idol, ay hindi ko na nabalikan nung gabi no. Kasi nga umulan, hindi din ako nakapangilaw mga idol na ipadala sa kanila. Sa Manila ba, para ipaano sana mga idol, ipabaon kina Muy Muy. Kasi nagbilin sila ng Lacomo. Kaso kagabi, yung nagbabadya na kami ni Muy Muy na pumunta, biglang bumuhos yung malakas na ulan, kaya po hindi kami natuloy doon mga idol. Bali, yung pag-uwi, pag paalis nila kanina, wala talagang dala. Tapos yung flight nila mga idol, mamaya alas siyete ng gabi. Kaya maaga sila pumunta doon kasi mahirapan, mahirap na din yung pagsakay. Yan, hanggang dito lang po ito mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.